Ay dito mga kamaster, ayan, nagluto na tayo ng ating pananghalian. Ayan, prituhin muna natin yung isda. Ayan, tingnan nyo mga kamaster, may saging pa dyan sa aming dirty kitchen mga kamaster. Ayan, may bulaklak pa, may mangga. Yan yung dirty kitchen namin mga kamaster. Ayan, nandyan yung mga bata naghihintay sa ating niluluto. Yan yung mga maabid pa natin dito. Ayan, sobrang lakas ng apoy dahil ang gaan-gaan ng ating mga panggatong. Ayan, lakas ng apoy. Yan yung dirty kitchen namin mga kamaster. Ayan, tulingan pala na maliliit yung niluluto ko diyan. Ayan, kita nyo naman yung apoy. Hindi lang yan sa probinsya mga kamaster. Kasi marami tayong kahoy dito. Ayan, kita mo naman yung dirty kitchen namin mga kamaster. Gawa pala yan ni Sabas. Sa mga gustong magpagawa dyan, kay Sabas na lang kayo tumawag. Ayan, kita nyo naman sa itaas yan, puro niyugan. Yan talagang literal na taga-bundok kami mga kamaster. Ayan mga kamaster, may pusa pang nag-aabang sa niluluto natin mga kamaster. Ayan, nakita nyo naman, tingnan mo nyo mga kamaster, yung panggatong natin mga kamaster, sobrang dami. Dahil sobrang sipag ng aking asawa at mga anak, nagpundo sila ng mga panggatong mga kamaster. Diyan lang yan din sa likod mga kamaster. At siyempre si Bitoy mga kamaster, nandyan, nag-iabang mga kamaster. Dahil gutom na yan, alam ko yan, gutom na. Ayan mga kamaster, yung mayroon pa tayong walis doon na gagawin mga kamaster. Ayan ulit si Bitoy mga kamaster. Talagang gutom na yan dahil nandyan lagi. Ayan mga kamaster, dahil luto na yung ating lulutuing iskabitsi mga kamaster. Ayan, start na tayo dyan na magayat ng ating mga pangrekado. Ayan, tingnan ayan na mga kamaster yung ating rekado, sibuyas, bawang at saka luya lang mga kamaster. Ayan, start na mga kamaster. Ang nagluto pala yan mga master, yung aking mahal na asawa mga kamaster. Ayan, start na mga kamaster. Ayan, gigisahin lang muna natin yung ating mga rekado mga kamaster. Sabay-sabay na yung mga kamaster. Ayan, kita niyo naman, hinaan natin yung apoy dahil mahirap na mapasok tayo mga kamaster. Mga kamaster, dito pala sa amin ay sibing yung gasol mga kamaster. Ay naglagay na tayo ng asukal dyan mga kamaster dahil nga iskabitsi yung gagawin natin mga kamaster, di ba? Ayan, pagkatapos yan mga kamaster, halu-haluin lang natin yan para talagang mag-absorb yung kanyang aroma mga kamaster. At dyan mga kamaster, naglagay na tayo ng tubig, isang basong tubig mga kamaster, para yung ulam natin may sabaw-sabaw ng mga kamaster, di ba? Makita nyo naman yan. Ayan. Pagkatapos niya mga kamaster, maglagay tayo ng kaunting tuyo mga kamaster. Ayan, pampalasa lalo mga kamaster. Ayan kamaster, nilagay na natin yung ating pritong maliliit na tulingan. Nakita nyo naman pa, itong luto na yan mga kamaster. Ayan, halo-halo lang kamaster dahil luto na yan. Ipapakuluin na natin ng konti para ready na sa ating kainan mga kamaster. At siyempre mga kamaster, maglagay tayo dito ng atsal. Powder lang gamit natin dyan mga kamaster dahil wala tayong mabiling ano mga kamaster. Ayan yung gamit nating atsal dyan ay Spanish paprika mga kamaster. Masarap yan, delicious talaga. Recommended yan mga kamaster, kaya gumamit na kayo mga kamaster. Ayan, tingnan, tuloy-tuloy pa rin yung apoy natin. Mga kamaster, nagtataka kayo kung bakit tinakpan natin ng takip ng kaldero yung ating sobrang init mga kamaster. Mahirap na mapasok tayo. Ay dyan mga kamaster, nagpakulo na pala tayo ng tubig. Yan palang tubig na yan mga kamaster, pag kumulo na ay magluluto tayo ng mais, kaning mais.
Yung mais, ayan, nilagay na pala ng aking asawa yung mais, mga kamaster. Ayan, tatlong tasa lang yung lulutuin natin dyan. Kay good for pananghalian lang yan, mga kamaster. Dito sa probinsya, mga kamaster, sarap ang pagkain mais. Simple lang yan, mga kamaster, pero ang tibay yan, mga kamaster. Remember, mga kamaster, Manny Pacquiao, mais lang kinakain, tibay. Tingnan nyo naman, mga kamaster, yung apoy na ginamit natin dyan, mga kamaster, may yung buko ng niyog, mga kamaster, at saka yung alwa ng niyog. Ayan, yan, luto na, mga kamaster pala, halo-halo. Ganyan lang pala ang pagluto ng mais, mga kamaster. Ayan, mga kamaster, maraming maraming sa suporta, mga kamaster. Ayan, luto na, ready na sa aming pagkain, mga kamaster. Good night, good night, good